Investors ang isa sa mga target na makuha ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa APEC Summit sa San Francisco sa Amerika. Kaya naman inaasahan na rin na ibibida niya ang Maharlika Investment Fund. Magbabalita live mula sa Amerika si Maricel Halili. Mase, anong update dyan?
Cheryl, sunod-sunod nga ang naging aktibidad ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw kaugnay ng isinasagawang APEC Summit dito sa San Francisco, California. Ibinida pa nga niya ang Maharlika Investment Fund. Yun nga lang, bago ang lahat ng yan, nagsagawa muna ng kilos protesta ang ilang mga rallyista. Ito ang sumalubong sa unang araw ng pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa APEC Summit dito sa San Francisco, U S A. Panawagan ng mga rallyista, ibasura ang Asia-Pacific Economic Cooperation kung saan isa sa founder ang Pilipinas. Tanging mga mayayamang negosyante lang naman daw kasi ang tinutulungan nito, pero deadma sila sa mga mahihirap.
This is the people's money. Tax dollars are being spent to float the bill for these world leaders who are here to cut deals that make money for the rich and just drive everybody else into poverty. So we say no. Leaders should serve the people. They're not the legitimate re- leaders.
And activities are given top priority and consequently greater additive manufacturing, data, data analytics, cloud computing by sound economic policies
Sa kabila nito, tuloy pa rin ang pagdalo ni Pangulong Marcos sa Philippine Economic Business Forum at sa unang pagkakataon mula ng amyendahan ng Implementing Rules and Regulations o I R R, binanggit niya ang Maharlika Investment Fund sa harap ng mga negosyante sa Amerika.
of the Maharlika Investment Fund. We look forward to the operationalization of the Maharlika Investment Fund, the country's first ever sovereign investment fund. It will serve as an additional source and mode of financing for priority projects of the government, including the infrastructure flag- flagship. These projects offer high rates of return and significant socio-economic impact.
Nasa walumpung potential infrastructure projects na raw ang natukoy nila na posibleng pondohan gamit ang Maharlika. Bukod sa M I F, siniguro rin ng Pangulo na titiyakin niyang abot kaya ang halaga ng mga bilihin.
We are committed to arresting inflation and maintaining overall price stability through supply-side interventions and demand-side management measures. This administration has put a favorable business environment at the center of our thrust to promote high-value investments.
Pero bago ito, nakipagpulong muna si Pangulong Marcos sa mga technology investors sa sideline ng pagdalo niya sa APEC Summit. Dito niya binigyang diin ang kahandaan ng Pilipinas na yakapin ang Artificial Intelligence o A I. Sabi niya, ginagamit ng Pilipinas ang A I para mas maging produktibo pa ang mga negosyo sa bansa at makatulong sa ekonomiya. Matapos ito ay dumalo rin ang Pangulo sa APEC C E O Summit kung saan ibinahagi niya ang ilang obserbasyon ng panahon ng pandemya.
Sinaksihan din ng Pangulo ang paglagda sa ilang kasunduan, kabilang narito ang pagbuo ng High-Resolution Weather Forecasting System gamit ang A I technology at ang kasunduan ng Meralco at Ultra-Safe Nuclear Cooperation para pag-aralan ng nuclear energy system sa Pilipinas. Cheryl, sinabi nga ni uh, Philippine Ambassador to the U S Babe Romualdez na nagkausap na si Pangulong Bongbong Marcos at si U S Vice President Kamala Harris ngayong araw at uh, kabilang araw sa kanilang napag-usapan ay tungkol sa economic and defense cooperation. Magkaibigan naman daw kasi ang dalawang ito kasi kung matatandaan natin, nagkausap din sila nung bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Washington D C nitong mga unang bahagi lamang ng twenty twenty-three. Uh, nakatakda rin na magkaroon ng pagpupulong si Pangulong Bongbong Marcos sa ilan pang mga heads of state, kabilang na dyan ang Peruvian President at kay uh, Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.